Hi everything! Kainan na naman! Gutom na naman kayo. Ang ulam natin ay lechon paksiw na niluto ko, men.
Lechon paksiw.
Ayan, hindi siya mag-focus eh. Ayan. Tayo ang dinedetect niya. Okay.
Visit ng camera mo.
At nandito yung sabaw natin.
Oy!
Kasi ang daming sabaw.
Lechon paksiw na maanghang.
Ayan, niluto natin yan.
May sili-sili.
May sili, sili, spicy. Spicy.
Gusto ko lechon paksiw, yung lechon talaga.
Lechon paksiw.
Yung kinahaponan, nung nakara- kahapon pang lechon. Yung binigay ni kumpare paa.
Saan naman ang galing yun? Ang nalalaman mo.
Yung binigay ni kumpare paa, wala yung paa.
Sa mga sa kasalan.
Oo, tama na sabaw, oo. Mga inumin.
Yan, kagigising lamang po namin dahil rest day ngayon.
Hmm. Papa.
Siyempre. Ayan, lapit lang natin to. Kainan na po. Walang taba, guys.
Hmm?
Ayan. Kainan na tayo.
Ito manghang, kakain ko yung sili.
Parang ang dilim. No.
Hmm.
Subo. Masarap yung ganito. Ginaganto-ganto mo.
Hindi ako magkamay.
Bola ka. Mmm. Ang sarap. Ngayon lang din ako nagluto niyan. Pag kayo po gusto niyo magluto, sa YouTube marami na. Ang dali na lang ngayon ng buhay. Dahil sa YouTube. Labo. Ibig ko sabihin, ang daling, kunyari may gusto kang malaman, search nyo lang sa YouTube.
Hmm.
Adobong ito. Adobo. Lechon paksiw.
Kaya may sili.
Ayoko.
Tapang ko, kinakain ng sili.
Sarap. Mmm. Sarap. Prinito ko muna yung baboy, tapos nilagyan ng suka.
At habang
Habang nagluluto ako, laro lang siya. Mm.
ang gagawin ko, tumutulungan kita magluto. Susunog yan.
Noodles nga, hindi ka maalam eh.
Hmm?
Noodles nga, hindi ka maalam.
Sabi ko naman, hmm?
Mm-mm.
Ganyan ba dapat sa YouTube, okay?
Hoy, hindi! Hindi ka marunong talaga yung noodles, walang lasa.
Hmm?
Mm, sabi mo nga.
Ikaw nga, yung dati, nabitin ka sa Domi.
Mhm, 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 mhm.
Kaya kami Domi.
Nag-ano? Nag-ano?
Totoo nga. Gusto ko may taba to kaso hindi ako bumili ng taba. Feeling ko high blood din ako.
Masarap eh.
Ba, luto ko yan ah.
Mm.
No.
Masarap talaga pag lechon, yung lechon talaga yun.
Mm-mm.
Yung, yung sabaw eh.
Crunchy.
Tsaka hindi ganyan kaitim ang lechon paksiw. Tapos maraming bawang.
Ay, konti lang.
Pero masarap.
Mm-mm. Spicy. Apo.
Yung iba ng plato ko.
Maiingayan sila.
Gusto ko kasi magkabasher ako. <laughs>
Bakit? Mm.
Hmm?
Sarap. Kanin pa nga po, ate. Konti lang. Hmm. Nausok pa yung sinaing ko.
Nakita niyo ba?
Yun, no?
Oh, meron ka pang kanin. Nahingi ka na ng kanin.
Mm.
Kumain ka na, may kanin ka pa sa plato eh. Naglalagay ka na.
Eh, para ano?
Kunwari kanin.
Mm. <laughs> Gusto ko mainit. Sayang ako kasi kulang yung kinuha ko sa pentang.
Ano, usok pa.
Yung ulam niyo po.
Nalamig na. Winter na.
Mm-mm. Meron nagtanong. Yung previous, previous, ano pa natin.
Hmm.
Kung nag-aaway ba tayo.
Hindi kami nag-aaway. <laughs>
<laughs> Hindi naman po yun mawawala sa ano talaga. Maganda nga nag-aaway eh, no? Hindi, yung, yung away lang na natural lang, yung away na hindi ganun ka grabe. Kasi parang walang, hindi nyo maaano yung isa't isa. Pag walang away. Hindi nyo maiintindihan.
Nag-aaway ba tayo? Oo ah.
Hindi nyo maintindihan ng isa't isa pag di kayo nag-aaway.
Hmm.
Kaya pag nag-away kayo, malalaman mo na dun siya galit.
Hmm.
Pero yung maliliit na bagay, hindi na po namin pinag-aawayan yan. Kunyari, nag...
Yun mga kadalasan. <laughs>
Bakit? Hinahayaan na kita maglaro ah. Ng M L. Oh.
Hindi yun.
Hindi ako katulad nung ano, yung magagalit. Hmm?
Yun ang pagpatay ko ng ilaw, galit na galit ka.
Hina. Eh kasi po, hindi niya talaga lagi pinapatay yung ilaw sa banyo pagkalabas na pagkalabas niya.
Oo.
Oh, sinong hindi magagalit doon?
O, tama, nagagalit na.
Hindi kasi siya.
<laughs> Hindi na nag-aaway sa simpleng bagay, mga kadalasan.
Pero hindi mo, hindi mo nga kasi pinapatay.
Sinungaling. Huwag ka mag-kwento na kasi mga ganyan sa YouTube.
Ibig ko sabihin, yung mga, yung mga pinag-aawayan ng mga kabataan na mag boyfriend, girlfriend, yung kunyari nilike yung ganyan.
Yung nagseselos ay hindi na po. Mga ganyang bagay, hindi na po. No?
Okay. Sinungaling.
Hindi ah. Mm, kanin pa ako. Mm, sarap. Ang sarap talaga. Ngayon ko lang po ito naluto. Tapos tinan, tinan ko lang sa YouTube kung paano magluto. Ganun. Marami namang nag-upload ngayon.
Ang init kaya ng kanin namin, oh. Oh.
Mm! Alaglag, atay.
Mm.
Abugbog kita eh.
Ang puti. Kasi hindi <laughs> naman nagpo-focus.
Hindi nagsu. <laughs>
Buisit yung camera na yan.
Hindi kasi, kailangan nakaharang yung mukha natin. Kasi nadedetect niya yung mukha natin. Yung mukha ko kasi nakapangalan yan eh. Camera ko. Oh, hindi ka pa nagkakanin. Yan, ulam. Gusto ko may taba talaga.
Hmm?
Mm-mm. Inano ko muna pala to, pinakuluan yung baboy nung isang araw. Nilagay sa rep, tapos prinito. Ayan oh.
Ano ang sili?
Ah, ang init. Hanga ka na naman. Ha, walang magic sarap yan.
Diyos ko, baboy lang yun, tapos nilagyan naman Tomas.
Ay, hindi. May ginawa, ginawa pa ako dyan. Lagyan ko pang suka yan.
Yun lang. Pagsasama-sama mo sa kaldero, lalagyan mo sa ano.
Sarap. Ay, hindi. May kahit ganun, may mga pare-pares na ingredients, pero may iba-ibang lasa. Mm nga. Mm. Gusto ko may taba. May taba yan? Akin yan.
Wala, laman yan.
Ito. Nag-aaway din po. Minsan. <laughs> Kasi para daw ano tayo, hindi, parang hindi siguro tayo nag-aaway sa... Kala nyo lang ganto-ganto kami dito sa kaharap ng camera. Pero madalas, bangayan.
Nag-aaway? Ha?
Bangayan. Sa sim, ano lang, mga parang lokohan na bangayan.
Hindi ah. Kita mo? Sabi mo kanina hindi nag-aaway, tapos ngayon.
Yung away talagang away!
Ang gulo mong kausap.
Hindi ko maano explain yung ayos kasi yung away na hindi ako nagawang kwento.
Mahirap kasi pag ginagawa ka ng kwento. Pag nagsisinungaling ka, maka, mas maganda hindi nagsisinungaling kasi hindi ka na mag-iisip.
Ano naman kasi nungaling? Ano naman kasi nungaling kasi nungaling doon? Ano nga kasi nungaling kasi? Nag-aaway tayo pero hindi katulad na
Hindi, hindi nag-aaway sa simpleng bagay. Yun nga ang madalas.
ano bang?
Hindi na tayo as in away kasi na, hindi na parang lokohan na lang, parang joke-joke na lang yung away natin, gano'n, no?
Hmm. Hindi siya natatawa. Pagod ka eh.
Ha?
Pagod.
Wala away kami.
Guys, kain na tayo. Ito na ang kanin.
Kain na tayo! Yan, isang kaldero challenge. Siguro kung ano, ubos natin yan. Yun, may tutong. Akin tutong.
Mainit. Kumain na.
Akin to ah. Tutong.
Ang ulam namin ay <laughs> ngayon na mag-umpisa.
<laughs> Kain na po.
Ano ba yun? Nahawa na ako sa mga pagmumukbang. Napapasalita na ako eh.
Eh di, wag tayo magsalita. Ewan ko bakit nagsasalita tayo pag nakain, no? Pag may camera, naka, nagsasalita talaga tayo.
Siyempre, ginagaya na natin yung mga nag-YouTube.
Eh parang kinakausap lang natin sila. Kasi nakakaano naman kung hindi tayo magsasalita. Pero mga may ibang nag-YouTube, hindi nagsasalita.
Hmm?
Hindi nagsasalita. Iba pa yung A S M R. Pero may mga nagbumukbang din na pagka, pagka-intro, yun, kain na.
Bakit yung gano'n? Wala man lang. Wala man lang connection sa mga manonood.
Hindi, may kanya-kanya lang yun.
Malalim yun.
Ako, magkakanin pa ako.
Hmm.
Sandukan mo pa ako.
Ang dami nakain boy ah.
Konti lang. Hindi ah.
Isa pa.
Isang magulong topic ang nangyari. Kasi naman. Ayoko na.
Ang dami kumain.
Hmm,
Lakas mo kumain no? Kanin.
hindi naman.
Hmm, lakas mo kumain.
Slight lang.
Hmm. Slight.
Hindi ko kayang kumain nung ganyan lang sa mga babae, katulad ng babae. Eh, may mga babaeng kaunti lang talagang kumain. Hindi ko kaya. Gusto ko.
Mahirap kumain pag yung mga, yung mga babaeng yung magagandang mag...
Tapos,
Yung konting, konting, yung pinis na pinis lang yun.
ay, hindi ko kaya talaga yun. Hindi ko po,
Wag ka na.
yun lagi ang inaano namin, hindi ko kaya maging pines. Eh, bargas talaga. Clumsy. Gano'n.
Kung kunyari kakain ka sa Jollibee. Kunyari kakain ka sa Jollibee.
Mm nga. Ah, ah.
Tapos yung manok ay pipilitin mong gayatin ng plastic na tinidor at kutsara.
<laughs>
Kung ako doon, kinakamay ko, kinakagat ko eh.
Hmm, hindi ko kaya. Hindi ko kaya magpakababae. Magpaka-dalaga.
Kung ano na yan, yan, kagigising lang namin yan. Wala nang hila-hila mo.
Yak. Nagtutbas ka ba bago mag...
Mm, lang.
Yak.
Bakit ikaw? Ba't ikaw? Toothbrush ka ba? Hindi rin. Hindi ka nga naghilamos pagka ano eh.
<laughs> Talsik yung kanin.
Ako?
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi ka nga naghilamos ng pagkatulog mo eh.
Ha?
Ayan, isa din yan. Paulit-ulit yan ganyan. Sinasabihan na maghilamos. Hindi maghilamos.
Ay, nakatulog na eh. Pagod na eh.
Mm. Ako nga eh. Gumi- gumising pa.
Ano? Ano?
Gumising pa ako kanina para maghilamos. Hmm, tamo? Yan, isa yan. Paulit-ulit. Hmm, sarap. Ang sarap. Kung alam nyo lang ang lasa talaga. Manamis-namis, maasim-asim, saktong-sakto yung Mang Tomas. Hindi siya purong sang Mang Tomas. Ayan, nagkalat siya.
Kanin ka pa?
Ayoko na, tubig ako.
Ayaw mo ng kanin?
Ayoko na, uy. Buksan mo po. May goma po. Oh, choy.
Ayaw mo ng kanin?
Mm-hmm. Lalaban ako.
First time sa mukbang. Ako na huling kumain.
Nakakutsara ka kasi.
Hmm.
Ubus mo ulam.
Hmm? Pag may sili.
Ito sili, oh.
Ano ano?
Sarap ba?
Hmm.
Hanga ka na naman. Ang galing ka na.
Ano?
Pwede na, pwede na yung nanay talagang nagluluto sa mga anak.
Hmm.
Ay, maghugas na ng ano.
Ang dami mo nang alam na luto eh.
Just dahil. Madali lang yun. Gusto ko nga may minudo bukas, yung natirang baboy dyan. Kaso wala akong ano, bell pepper, carrots, patatas. Ayusin mo hawak mo. Kutsara. Sabaw.
Gusto mo na ng kanin eh. Ito na oh.
<laughs> Ayoko na nga! Ayoko na!
Ito, tutong oh.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Last. Last na ano.
Christian naman eh. Siyempre, sasabawan ko na naman yan. Tapos kakainin ko yan. Ayoko na ng baboy, konti lang.
Kuha mo lahat yan.
Yan. Ay, ito sa akin taba. Ayan. Anong ulam nyo ba, guys?
Ito pa oh. Eh, ang dami mo sabaw eh.
Ayoko na, Achay! Ayoko na nga po.
Busog ka na ba?
Mm-mm. Marunong ako mabusog. Akala ko, akala niyo na matakaw ako. Pero marunong naman ako mabusog.
Uy! Sabihin ko ba? <laughs> Huwag na.
Ano yun? Ano yun?
<laughs> Basta matakaw ka.
Say what? Huwag na.
Ang sarap magmatakaw ng hindi nananaba.
Ako, hindi ako nanabang kahit.
Mm-mm, ang dami niya kumain pero
Hindi ah! Hindi ako masyadong kumain.
marami siya kumain pag kaming dalawa, pero pag di po kami dalawa kumakain, hindi siya nakain. Pag sa kantin, ikaw lang mag-isa, ang unti nung, kahit tayong dalawa eh. Ang unti nung kanin mo kung hindi ko pa sasandukan eh.
Pag nagmumukbang lang ako nakakain ng dami.
Kung hindi ko pa sasandukan ng kanin, kung hindi pa ako yung magsasandok ng kanin niya, hindi, hindi siya dadaming kain. Tsaka hindi rin ganun kasarap talaga sa kantin, no?
Okay lang. Hmm.
Sarap. Tutulog na naman tayo.
Sa lahat ng company, lahat na lang ng napasukan ko, laging ang reklamo ng tao yung pagkain.
Ayun kasi talaga.
Hindi masarap yung pagkain, paulit-ulit na lang.
Mm-mm. Kasi yun lang naman ang ano eh.
Yung iba nga, walang kinakain eh.
Trabahador eh.
Mm-hmm.
Kaya ako,
Yung iba nga walang makain. Reklamo-reklamo pa. Hindi naman hindi masarap. Masarap din naman.
hindi lang nila na ano yung gusto nilang ulam na yung ganong lasa talaga. Sa kantin, tinitipid mga ganyan, mga paninda, tinitipid yan. Okay ba?
Hindi naman sa hindi masarap.
May mga karinderyang masarap, may mga karinderyang hindi ganun kalasa.
Ano ba yung kinakain, kinakain mo na? Hindi masarap, hindi masarap.
Hindi ka pa. Mm.
Hindi ko ito kumain.
Hmm, pwede ba yun? Gusto nilang, <laughs> gusto nilang, pag kumain sila, masarap talaga para na ano yung pagod nila.
Hindi!
Di ba? Pagod mo, yung malungkot ka.
Okay lang naman ah.
Pag malungkot ka, anong ginagawa mo? Kumakain ka, di ba? Para maging masaya ka.
Ah.
Mm nga! Di ba?
Masaya bang kumain?
Hindi mo talaga nararamdaman ang nararamdaman ko sa pagkain. Di ba masaya naman kumain?
Wala lang.
Lalo pag madami at saka masarap ang ulam. Alam mo siya, kung ano lang, kahit sa akin, sarap na sarap ng ulam. Sa kanya, natural lang. Ayaw kasi mo. Ayaw niya magkamay kasi tinatamad maghugas ng kamay.
Hindi ba man?
At maglalaro siya diretso ng Mobile Legends.
Hmm? Hindi yan.
Hindi bagaw. Ang sarap. Nabusog na naman namin kayo sa panonood.
Antok pa ako.
Kaya dapat, pag nakain, nanonood kayo mukbang, may pagkain kayo. Kasi naglalaway talaga ako pag ganun. Yan. Subscribe na yan!
Mag-subscribe na kayo.
Tapos po, i-ring nyo na po yung bell para pag nag-upload kami, agad-agad mapapanood nyo.
Saan ba yun?
Oo nga! Ganun yun.
Yung bell?
Mm-mm, notification. Nagno-notify sa kanila. Kunyari, parang nagtunog ng ano, messenger.
Hmm?
Hmm, natunog din na ganun.
Malay ko niya sa YouTube, YouTube niya.
Ang sabi mo, ikaw maghuhugas.
Oo nga!
Hmm, maniwala kayo dyan.